Patuloy ang pamamahagi ng ayudang bigas ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa bayan ng Carranglan sa pamumuno nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Bago pumutok ang haring araw ay karga na ng apat na truck ang mga sako-sakong bigas. Binaybay nito ang gilid ng kabundukan ng Sierra Madre para ihatid sa Barangay Burgos at sa Barangay San Agustin ang bigas sa bawat tahanan. Ang patuloy na pamamahagi ng bigas sa lalawigan ay nagsimula noong panahon ng pandemya. Bagaman matagal nang walang pandemya ay tuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi ng libreng bigas sa pamilyang Novo Ecijano. Ito ay ang pangakong tinupad ni Gov. Oyie na patuloy ang pamamahagi ng ayudang bigas lalo na sa panahon ngayon na sobrang mahal ng bigas na umaabot na sa mahigit 60 pesos. Ang mga ipinamimigay na bigas ay galing sa aning palay ng mga magsasakang Novo Ecijano sa pamamagitan ng itinatag na Provincial Food Council. Kaya labis ang pasasalamat ng mga taga-Barangay Burgos at Barangay San Agustin sa natanggap na bigas na itinuturing nilang biyaya mula sa Kapitolyo dahil may maisasaing na sila para sa
Napakalaking tulong po dito sa aming mga kabarangay ang tulong na manggagaling kay Gov. Umali. Nagpapasalamat po kami, lubos po kami nagpapasalamat sa napakalaking tulong dahil alam po natin naman ang buhay ngayong panahon na to, napakahirap, kaya napakalaking dagdag tulong po sa bawat pamilya dito sa aming mga kabarangay.
Makaka-survive na yung tao ng pang ilang linggo kung sakali, lalong-lalo na kung kukonti yung member ng family, hindi na po kailangan bumili ng bigas dahil meron na po yung pamigay ni Gob.
Napakalaking tulong po sa amin dahil po kasi kami bumibili lang po kami ng bigas, nakakainin namin, hindi pa po kami umaani. Ngayon yun pong malaking tulong na maibibigay ninyo sa amin, eh, napakalaking pasalamat po sa amin sa una sa Panginoong Diyos, ikalawa sa inyo ng mga tauhan ng Umali. Maraming maraming salamat sa tulong po ninyo sa amin.
Kasama si Angel Mar Bumanlag at si Jeremy Ramos, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.